Tiniyak ng Department of Migrant Workers at Foreign Affairs Department na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa Iranian government upang malaman ang kalagayan ng apat na tripulanteng Pilipino na sakay ng M S C Aries. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Hindi pa tiyak kung kailan makakalaya ang apat na Pinoy na tripulante ng M C S Aries, isang commercial ship na hinarang at hinostage ng Iranian government nitong Sabado habang naglalayag sa Strait of Hormuz na sakop ng karagatan ng United Arab Emirates. Ayon sa Department of Migrant Workers, nakausap na ng apat na Pinoy ang kanilang pamilya, pati ang D M W.
Uh, have uh, been told by uh, Iranians who came on board that uh, they they will soon be released. Uh, not just exactly know where and or not just know exactly when.
Oras na makalaya, papabalikin muna ng Pilipinas ang mga tripulanteng Pinoy. Nakikipag-ugnayan na ang Foreign Affairs Department sa pamahalaan ng Iran.
Uh, we worked hand in hand once again with the D F A, so uh, we will uh, ensure their safe return once they are released from the ship.
Nakikipag-usap na rin ang D M W sa manning agency upang mabigyan at makuha nila ang tamang benepisyo para sa kanilang mga pamilya.
The Licensed Manning Agency assured us of, um, of uh, adequate payment, fulfillment of the contract insofar as salaries and compensation is concerned to the families.
Ayon sa mga impormasyon, ang M C S Aries ay isang commercial ship na pagmamayari umano ng Israel at may nilabag umanong maritime law ang nasabing barko kaya hinarang ng Iran government. Una nang inatake ng Israel ang konsulado ng Iran sa Damascus nitong April one. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.